Sir, dito tayo, sir.
Alright.
Dito na kayo. Pwede pumasok.
Tsaka magpapaano din po siya.
Ah, papagawa din. Ah, isa-isa na lang. Ano pala yung body complaint ninyo, sir?
Mga bone dito.
Ah, BoneSetting. Pero wala namang pananakit sa katawan.
Dito meron konti dito sa dito parte.
Dito, dito tayo, sir. Isa-isahin natin. Ay, ma'am, BoneSetting din.
Oo. Ay.
Ay, ah, uh, pwedeng... Gusto nyo ma'am magsabay na lang? Okay. Upo muna, sir. Isa-isahin natin. Upo muna.
Dito dito.
Dito. Ano nga ba yung body complaint mo? Yung mga masasakit-sakit mo?
Dito lang naman pag ay meron dito parte dito.
Ah, pag may, pag halimbawa may movement ba siya na nasakit?
Pag yung konti and wala na. Pag ganito lang, oo, wala na.
Wala. Ah, ganyan lang. Try ka daw niyo, sir, tumayo. Paliat. Check mo anong pakiramdam. Kung merong masakit, sabihin niyo ko.
Ito lang talaga.
Yan, ah. Side to side daw, sir.
Wala na.
Relax. Yung isa, pag ganito. Leg. Lingon, kabila, tas taas. Ah, wala yun. Pero yan, matagal na.
Dito lang.
Dito. Okay. Sige. Upo muna, sir. I-body assessment ko muna, sir. Ah, dito. Angat konti ng ulo, sir. Okay, relax lang, ha. Nice. Relax. Kalsada. Okay, relax muna, sir, ha. Relax lang. Nice. Hinga malalim. Labas. Relax lang.
Kabila. Tihaya. May injury ba to, sir? Wala naman. Relax lang, sir. Dave, pa tayo stretch ako, Dave.
four P M. Is it possible? Okay.
Relax, sir. Tapos ano, down, down, down. Nice. Atras, sir. Kamay dito, dalawa. Hinga malalim. Labas. Okay na daw. Tapos, ah, palagay mo ng ulo dito sa tiga katihaya. Thank you. Alright, relax. Okay, sir, close your mouth lang. Huwag lalabas yung dila. Baka makagat din. Huwag kagad babangon after nito. Hinga malalim. Labas. Wow! Ayan, sarap nun. Huwag mo nang umaga na.
Yan ang pinakamasarap, sir. Solid yun. Yan, sir, pwede ka bumangon. Tapos check natin yung likod kanina, sir. Pag yumuyuko yun, no? Check mo. Liyad mo na, liyad. Liyad, check. Tapos side to side. Tapos yung yuko. Tingnan mo daw kung nagbabawas ba. Abutin mo daw yung floor. Okay. Nagbawas na nga. Nice. Wala naman gana din problema.
Hindi naman.
Wala, wala na lang sa spasm.